350 pala talaga.
So pupunta na tayo doon guys sa ibang mga boat guys para makuha natin ang video guys.
Ayan din yun.
Ano, mas maganda pala na pag namamasyal ka sa mga ganitong open ground, mas maganda nakaupo sa earth.
Okay guys.
Nararamdaman mo.
Totoo yan. May pag-aaral tungkol dyan. Pero syempre, hindi ko alam kung tungkol saan yung pag-aaral.
Talagang masarap dito mamasyal guys pag hapon na guys.
6 p.m. ang start ng ating program.
Daming mga tao guys.
Muli, inaanyayahan po namin ang lahat na narito ngayon sa Niyogyugan Festival 2024. Makiindak, makisayaw sa Coco Zumba Dance Contest. Maya-maya na po yan.
Yes, at ito na nga mga kaabang-abang na mga kaganapan hanggang August 19 dito po sa Niyogyugan Festival
So puntahan na natin guys ang mga boat dito guys. Let's go! Boat ng Tagkawayan Quezon guys. Tagkawayan Quezon. Alright, lipat naman tayo guys. Ito yung boat ng Macalelon Quezon guys. Ayan guys. Macalelon Quezon, alright. Ito yung Padre Burgos Quezon guys. Tingnan nyo naman ang kanilang mga boat guys. Bom Lucena. Alright. Ayan ang Buena Vista ng Quezon. Okay. So next na boat guys ang ating pupuntahan ang Smile of Mulanay, Quezon. Alright. O, di ba? Next natin pupuntahan guys ang Municipality of San Francisco, Quezon guys. Yan yung boat nila guys.
Sa buong Quezon ang kinatawan para sa ating
Alright. Kasunod naman ay ang Infanta Quezon guys. So may suman gata. Suman sa gata guys.
At syempre, ang isa sa mga inaabangan Niyogyugan Festival ay
Alright. From Infanta Quezon ayan.
Love this party!
Mga kabalalawigan, ang itlog display sa may Perez Park Capitol Compound.
Ito na nga, nakikita na natin, di ba? O, papatong
Ito naman guys ang anong boto? Municipality of Patnanungan, Quezon guys.
Yung kultura nila sa bawat ano.
Bayan. Ito yung sumasalamin ng bawat bayan, sumasalamin ng kanilang pagkain, Sumasalamin ng kanilang history.
Oo.
<laughs> So nakikita natin dito, ang mga nasa harap natin ngayon ay bayan ng Quezon, bayan ng Perez,
Oo. Yes.
Ito yung Quezon.
bayan ng Sampaloc, bayan ng Lucban, bayan ng Dolores, at
Plaridel, Candelaria, at syempre Catanauan.
Perez Quezon ang kasunod guys.
At dito, napakadami pa rin natin mga floats. Andyan, ikalat mo dyan. Eh talaga namang maaari nating sulitin. Mag-picture-picture na tayo, mag-selfie, mag-movie, i-post ito sa ating mga social media accounts.
Perez Quezon guys, ang booth ng Perez Quezon.
At talaga namang i-share ito.
i-hashtag nyo pala na
Oh.
Sampaloc.
hashtag Tara na sa Quezon. Para po sa ating official hashtag ng ating mga papupuntahan sa Quezon Province.
Yes. Oo.
I-hashtag nyo po ang ating hashtag ay hashtag Yon!
At syempre, ito, Papa Tom, meron din tayong Tagayan Dance Ritual Contest on August 16, Biyernes din.
From Mauban Quezon guys.
Oo, sa Festival City.
Tama.
Ito yun, oh.
Friday night, Tagayan.
Oo.
119 on Friday.
Haha! Ito yung pinakamasarap eh. <laughs>
119 on Friday dito sa Kapitolyo. Na
From Dolores Quezon guys.
Grabe kasi yung naganap last year. Tingnan natin kung sino nga ba ang pinakamahusay.
yung tagay-tagay.
Oo. Yes, pinaghandaan nila ito.
Ah?
Last year ito sa Quezon Convention Center. Tingnan natin, baka dito tayo. August 17, Saturday, ano mga kaganapan natin dito? Papa Tom.
Araw ng Saturday, alas 4 ng hapon, Niyogyugan Grand Parade 4. At schedule ng mga daanan, pero meron na nakapost na
Oo. Oo.
Ito naman yung Candelaria Quezon guys.
schedule ng mga dadaanan ng ating mga float parade.
Tingnan nyo.
Yes, actually, nagkakaroon din last year.
Candelaria Quezon.
Dito lamang din tayo sa Quezon Convention sa Quezon Avenue.
Quezon Avenue, ikot to
Lakad tayo, lakad tayo. Dito sa Quezon National High School. So, yun.
Okay, from Quezon Avenue, down to ML Tagarao, ML Tagarao to Quezon National High School.
Okay, oo. Oo, Quezon National High School. Alcala Sports Complex. So, yun. Talaga naman ito yung abang-abang dito.
Totoo yan, taon-taon ito.
Mabuhay
Alright guys.
Sa